Bakit dinadasalan ang patay?
Ang patay hindi dinadasalan. Ang patay kasi kahit ano pandasal ang gawin mo, wala ka nang magagawa.
Pagka namatay na wala nang magagawang tunay, nakarecord na yun sa Aklat ng Buhay at nasa Ecclesiastes nine ten. Anumang na masumpumang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan sapagkat walang gawa, ni kataman, ni kaalaman man, ni karunungan man sa libingan na iyong pinaparunan. Wala nang gawa, wala nang kata, wala nang kaalaman, walang karunungan sa libingan. Pagpatay na ang tao, wala ka nang magagawa sa tao na yon. Para ipanalangin mo pa, ipagdasal mo pa ng apat na pung araw, apat na pung gabi. Ipamisa mo pa. Hindi mo na mababago yung kapalaran nun. Kaya habang buhay tayo, dapat na tayong maglingkod kumilala sa Diyos. Kasi pagdating ng araw ng paghuhukom, yung tinatawag na wish you penal, e paano ba hahatulan ng tao? Basahin natin ang Apocalypse twenty twelve. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nakakatayo sa harapan ng luklukan. At nakabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Hahatulan ng tao ayon sa ginawa natin. Ayon sa ginawa mo, hahatulan ka. Eh pag namatay ka na, tapos na yung paggawa mo. So yung nakasulat dun sa aklat ng buhay, kung ano, ano yung pinaggagawa mo habang buhay ka, yun ang pagkukunan ng hatol. Eh kahit manalangin ka ng manalangin ng iba magpamisa, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon magpamisa, mababago mo pa ba yung nakasulat dun sa aklat ng buhay? Hindi na, wala namang corruption dun. Wala naman dung lagayan. Di ka pwedeng maglagay para, o isingit mo naman ito dyan, o. Walang ganun. Kung ano yung nakasulat na ginawa mo sa buhay mo, samantalang nabubuhay ka, hindi yun mapapalitan na yon. Yung mga yon ang pagbabatayan ng hatol o ano pa magagawa ng panalangin o ng dasal.
Kaya kailangan habang buhay tayo, magsamantala tayong gumawa ng kabutihan. Kasi marirecord yun. Pagdating ngayon ng paghuhukom, yun lahat ng kabutihan ginawa mo. Yun ang gagantian ng Diyos sa'yo. Para maging dapat ka sa Diyos o maligtas ka. Pero kung ang nakasulat dun, eh araw ng Lunes eh, nambabae ka. Araw ng Miyerkules eh, naglasing ka. Araw ng Huwebes, binugbog mo yung asawa mo. Tapos eh nagdrug ka nung Biyernes. Tapos Linggo pumunta ka sa simbahan. Saka ka nagkurus-kurus. Eh mas marami yung pinaggagawa mong kawalangyaan. Eh hindi na mababago ng misa yon. Hindi na mababago yon ng dasal ng mga tao. Kahit ilan pong taon ka pang ipagdasal.